Ayan guys, uh, magluluto muna ako ng gulay guys. Uh, ginisang sayote. Uh, paborito kasi ito ng apo ko guys, kaya ito ngayon ang lulutuin ko, gulay. Ayan, samahan niyo ako magluto ng gulay guys. Ayan guys, ready na yung aking lulutuin guys, uh, ginisang sayote. Ayan, wala siyang lahok ng mga karne guys, gawa ng ang partner ng gulay namin guys ay galunggong. Uh, ang ilalahok ko lang guys ay ito, tama na itong Knorr. Ayan.
Tayo gumagana na.
Ayan guys, luto na yung aking ginisa sa sayote guys, ginisang maraming sabaw. Uh, pasensyahan nyo na yung aking ginisa guys, gawa ng kailangan kasi namin ng maraming sabaw at saka yung apo ko, kailangan niya ng sabaw. Tsaka ganyan talaga ako magluto ng ginisang sayote guys, maraming sabaw. Kasi mahilig kami sa sabaw. Ayan, luto na yung aking sayote guys, magpiprito naman ako ng galunggong.
Tayo gumagana na.
Ayan guys, luto na yung aking ginisa sa sayote guys, ginisang maraming sabaw. Ah, pasensyahan nyo na yung aking ginisa guys, gawa ng kailangan kasi namin ng maraming sabaw at saka yung apo ko, kailangan niya ng sabaw. Tsaka ganyan talaga ako magluto ng ginisang sayote guys, maraming sabaw. Kasi mahilig kami sa sabaw. Ayan, luto na yung aking sayote guys, magpiprito naman ako ng galunggong.
Napuro pa muna sito.
Ayan guys, kain tayo guys. Uh, ako lang nahuling kumain guys kasi nagpakain pa ako ng apo ko kaya nahuli na ako sa pagkain.
Medyas. Wala ka na bang medyas, ma?
Wala. Ayan, kain tayo guys. Hindi na ako magpapakita ng pagkain guys. Ayan guys, kain tayo guys. Uh, ako lang nahuling kumain guys kasi nagpakain pa ako ng apo ko kaya nahuli na ako sa pagkain.
Medyas. Wala ka na bang medyas, ma?
Wala. Ayan, kain tayo guys. Hindi na ako magpapakita ng pagkain guys. Ayan guys, may parcel nga pala akong dumating kanina guys. At saka itong isa guys, uh, in-order ko lang to dun sa kakilala ko. Ayan guys, mag-unboxing muna ako ng aking mga parcel guys. Ah, ito nga pala guys, uh, sa kakilala ko lang in-order to, uh, mga pabango tong i-unboxing ko guys. Ayan, mga pangtinda ko ito guys.
Ayan guys, uh, itong pabango na to guys, ay maliliit lang ito. Uh, ang laman niya ay anim na piraso. Ibib-, bali, ibibenta ko siya ng twenty-five pesos. Uh, kasi yung bago magpasukan guys, may order ako. Umorder ako nito ng dalawang balot. Uh, ubos na siya. Kaya umorder uli ako ng isa lang kasi wala akong budget ngayon para dito guys. Ayan, bali anim na piraso siya. Bali ang tutubuin ko dito ay twenty-five pesos, ay fifty pesos. Medyo malaki ang tutubuin ko dito guys. Pero okay lang kasi uh, pambawi siya dito guys. O itong in-order ko sa ano, in-order ko sa Shopee. Bali dos lang ang tutubuin ko dito, pambawi lang siya. Yung tubo ko dito, pambawi lang dito. Ayan. Ayan guys, oh. Maliit lang yung tindahan ko guys, pero kahit paano, eh, may tinda rin naman ako mga pabango. Kasi may naghahanap din kasi sa akin nito guys. Ayan. Ayan guys, oh. fifty pesos ang tubo ko dito. Isang daan ang puhunan ko dito guys sa isang kahon. Sa kaibigan ko lang ako umorder kasi nag, nag-ano siya, nagsiseller ano siya. Sa ano lang, pinupost lang niya sa F B niya. Ayan, yung mga tinda niya. Ayan guys, malaking tulong din na may tinda tayong mga ganito guys kasi minsan may naghahanap ng mga ano, pabango. Ayan, kaya ako nagtitinda nito guys. Kasi may naghahanap talaga sa akin ng mga ganito. Minsan-minsan lang naman. Ayan. Isa guys, uh, in-order ko lang to sa ano, uh, in-order ko naman to sa Shopee. Uh, pabango din siya. Ito naman guys, uh, konti lang ang tubo ko dito sa isang piraso. Uh, ang isa nito guys ay twenty-three. Tapos benta ko siya ng twenty-five. Kaya bawat isa may tubo akong dalawang piso. Ganun talaga guys. Pag mga ang tinda mo ay pang sari-sari store, piso-piso lang ang tubo. Ang hirap buksan guys. Kasi ano, pinalubutan nila ng ano, pinalubutan nila ng tape. Ano, ang tatak nitong pabango na to guys ay ito, B B, ah, B B Flo pala guys. <laughs> Bioflo. B B Flo. Ayan, ang bango nito guys. Kulay asul. Dati ito kasi yung gamit namin pabango. Ngayon kahit ano na lang, kung anong mayroong pabango, yun lang gamit namin. Ayan, bali, bali lima yung in-order ko sa Shopee guys. Ayan, pangtinda din ito. Ayan, ang liliit lang guys dahil yun lang ang kaya ng budget, maliliit lang ang kaya kong bilhin sa ngayon. Ayan guys, oh. Puro kulay blue lang ang kinuha ko guys kasi mabango kasi itong kulay blue na to. Ayan guys, yan lang ang share ko sa inyo guys. Itong aking, share ko lang itong aking parcel na dumating. Ayan.
Ayan guys, uh, wala nang laman yung aking istante ng mga tinapay. Ayan, oras ng mamili guys. Uh, kasi, ayan, wala nang kalaman-laman yung aking lagayan ng mga tinapay. Yung mga dilata ko naman guys, oh, kalbo na rin. Kailangan na rin mamili. Ayan guys, pupunta kami ng bayan ngayon guys para mamili.
Ibase natin na namin.
Ano, galing na kayo, Nay?
Oo, pero hindi, iba pa.
Iba pa rin.
Magkano yan?
Baka mabinat kaya ano yun, Nay? Ano yung bibili niya?
Christmas.
Ah, Christmas. Ay.
Magkano isa?
Ah, tres, Nay.
Yan, dito. Kaya nila akong titik mo ako nakakarawan ako pa ulit ako.
Nay, ah.
Meron pa pala. Pag natin ba kami, gusto ko
Ayan mga kasari, mag-unboxing ako ng pinamili ko sa bayan. Ito pala mga kasari, sa loob ng palengke ko lang ito binili. Bumili ako ng isang balot na bangos, at saka isang balot na sweet corn, at saka dalawang balot na, ano ba tawag ng pastillas. Ito naman sa isang balot mga kasari, ah, doon sa isang grocery ko ito binili. Kasi doon kasi sa binilang ko nito mga kasari, doon ko lang, doon ako makakabili ng ganito na may pre. Ayan, Ariel na powder tatluhan, may pre siyang isa. Ayan. Tapos Ariel na liquid, may pre din na isa. Tapos Surf liquid, kulay pink, may pre din na isa. Pero itong red, wala. Wala siyang pre. Ito namang nasa kaon mga kasari, ah, doon sa isang grocery ko naman ito binili. Ah, may mga konting chicherya. Konting chicherya lang binili ko mga kasari kasi maliit lang yung dala kong pera para maraming mabili. Ang dalang pera ko lang mga kasari ay one one. Ay, hindi. Di, ay, itong napamili ko nito sa kahon na to, one one. Tapos doon naman mga kasari, nasa, ano, ako lang kulang three hundred. Ayun. Kulang-kulang three hundred yun. Tapos ito, sa kahon na to, one one. Bali, one one lahat ng nasa kahon. Para marami akong mabili mga kasari, kaya pa ano lang, kunting chicherya lang. Basta may chicherya lang. Tapos ito mga kasari, kasi mabenta sa akin ito mga kasari. May nag-request kasi sa akin nito. Ah, bali, anim ito. Nasa ilalim pa yung dalawa siguro. Anim. Tapos yan, mga chicherya. Ilang pirasong chicherya lang mga kasari. Tapos isang balot na Hansel, yung walang palaman. Tapos Hansel naman na may palaman, may pring isa. Ayan. At saka isang balot na Fudgee Barr. At saka isang balot nitong buttercream.
At saka isang balot din ito. Ah, naghahanap ako ng chocolate nito mga kasari. Wala dun sa binilhan kong grocery. Dun sa una kong pinuntahan, eh, mayroon kasi doon. Eh, hindi na ako bumalik doon mga kasari kasi tanghali na. Kararating lang namin mga kasari. Tsaka kalahati nitong mayonnaise. At saka kalahati rin itong tang. Kalahati din itong pangsigang. Ay, maliit na ano. Maliit na pangsigang. Sampalok. Ayan, kalahati lang din. Ay, isang balot na Kopiko candy. At saka isang balot na Max. Tapos may kunting dilata ako dito binili mga kasari. Kasi wala na ako ng sardinas na Mega na green. Tapos may naghanap sa akin itong ano, Argentina giniling. Ayan, dalawang maliit. Tapos kumuha din ako ng malaki. Ayan. Kasi hindi ko alam kung anong hanap niya pala. Kung malaki o maliit. Kaya kumuha na ako. Sinubukan ko lang kumuha ng malaki. Ayan, bumili kami ng tubig kasi baka mauhaw kami. Hindi rin naman nainom. Tapos, ito naman. Ah, kumuha din ako ng kalahating dosena ng Colgate. Tapos Safeguard, tatlong piraso lang. Yan. Tapos ito, ah, pangkuskus ng pinggan. Ayan, may naghahanap kasi na ganito mga kasari, ganito kalaki. Ah, pang amin tong isa. Tig-isa na lang muna kinuha ko. Ayan. Yan lahat ang napamili ko mga kasari. Oh. Ito kasama ito. Ayan. Kulang-kulang, nakalimutan ko na mga kasari kasi yung una naming ano napamili kulang-kulang ano. Ah, kulang-kulang three hundred. Tsaka ito one one to. Bali ano, nasa one, nasa one four ang napamili namin. Ayan. Lahat-lahat na yung mga kasari, one four. Ayan.